Ayan, so magandang hapon mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, so FYI lang mga Q, yung vlog na yan ay matagal na po yan. Yan po yung ika-day 11 pa po sa paghahanap sa binata. Ayan, so nakaka-receive kasi mga Q ng iba't ibang komento yung video na yan. Dahil nga dito sa mga kubo-kubo na to, may mga nagsasabi, bakit daw hindi ko pinuntahan, bakit daw hindi ko pinasok, nandyan na daw ako, ba't hindi ko pa pinuntahan, di pa ako nagtuloy doon. Mga Q, yan po yung mga nare-receive ko. Mga Q, may nag-PM pa nga sa akin. Sana pinuntahan mo na, sana nilapitan mo na. Ganyan guys. Noong mga panahon kasi na yan, yan po yung ika-day 11, wala pa po yung mga kubo-kubo na sinasabi ninyo. Ang ingay naman ng aso sa labas. Wala pa po yung mga kubo-kubo na sinasabi na yan, mga Q. At ako po ay naniniwala na wala namang foul play doon sa nangyari sa bata. Kasi nga na-interview naman yung mga kasamahan niya. Ayan, kahit yung mga magulang ng bata ay hindi naman naniniwala na may foul play, mga Q. Kahit nga yung Banga PNP Police Station ay naglabas na rin ng statement na aksidente po talaga yung nangyari. Kaya yung tanging magagawa namin ng mga panahon na yan ay maghanap sa mga lugar na pwedeng puntahan ng katawan. Katulad yung ginagawa natin, parang tulong na rin natin sa mga rescuer kasi hindi naman kasi lahat napupuntahan ng rescuer kasi napakalawak po ng Aklan River. Tulad niyan, sobrang layo na po niyan sa pinaglunuran ng bata, mga Q. Bukana na po yan, napakalayo na po yan, mga Q. Ilang barangay pa yung madadaanan bago ka makarating dyan. Madadaan ka pa sa Tigayon Bridge, Mobo Bridge, Kalibo Bridge. Yan, basta marami pa pong barangay madadaanan bago lumabas yan yung tubig. Ngayon, siyempre hindi naman kaya ng rescuer lahat yan na puntahan. Siyempre, sabi nga sa KMJS, nagbabayanihan na yung mga tao sa Aklan para hanapin. O, siyempre tayo mga Q, pwede naman tayo makatulong. Ayan lang po yung kaya nating ibigay na tulong. At siyempre yung panalangin natin, siyempre kahit paano pinupuntahan natin yung mga lugar na pwedeng puntahan ng katawan, mga Q. Yan po yung binibigay natin na tulong. Siyempre yung panalangin natin. So yung mga kubo-kubo kasi na yan na sinasabi ninyo, wala pa yan. Ayan, sa mga panahon, parang ngayon lang yata yan mga Q. Ayan, so, at isa pa mga Q, kaya hindi ko po siya, hindi po ako nagtuloy doon. Kasi ngayong problema dyan, private property na yon mga Q. Yan, kumbaga may nagmamay-ari po sa kubo na yon. Yan, may nakatira siguro yon doon, tapos iba-vlog lang natin, bibidyohan natin, i-privacy po yung nakasalalay dyan mga Q.
Yan, maaring ayaw nila. Tapos, problema pa dyan, baka may aso, eh, makagat pa tayo. Diba mga Q? Kasi ako, pag mga alanganin talaga, yan, lalo pag mga private property na, ay hindi na ako nagtutuloy dyan mga Q. Kasi mahirap na mabalikan tayo. Diba? Ang problema kasi dyan, pag binidyo natin, tapos makita ng may-ari na binidyo natin, magalit. Okay lang kung magalit, kaya nating tanggapin. E paano? Pag kinasuhan tayo kasi nga binidyo natin na wala silang pahintulot. O di ba? Tayo pa yung nalagay sa alanganin. So sana mga Q, bago kayo okay lang naman, naiintindihan ko po kayo. Yan, naiintindihan ko po kayo na nagmamalasakit lang po talaga kayo. Pero idaan natin sa ano, sa legal, idaan natin sa tama na proseso. Ayan, so yun lang mga Q, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay naiintindihan nyo na ngayon yung side ko kung bakit hindi ko nilapitan yung kubo na yan na sinasabi ninyo. So para sa akin, hindi po siya kubo mga Q, para po siyang bahay at mukhang may nakatira naman. Ayan, at sa may-ari po ng bahay, baka mapanood niya to. Ayan, ma'am, sir, pasensya na po. Ayan, sinagot ko lang po kasi yung mga kino-comment ng mga ibang viewers natin. Ayan, yung kanilang kino-concern na bakit daw hindi ako lumapit dyan. <laughs> Siyempre, hindi naman kasi ganon-ganon yun mga Q. So, pag kayo na po yung nasa sitwasyon namin na mga vlogger, maiintindihan nyo pa rin po yan. Siyempre, ayaw nyo rin mapahamak, ayaw nyo rin na makasuhan, di ba? So, pag mga private property, huwag nyo pasukin na wala kayong pahintulot. Kasi pwede kayong makasuhan ng trespassing, mga Q. At pwede po kayong makulong. So, yun lang mga Q. Yung trespassing yata ngayon nasa ano eh, nasa 6 years, mga Q, yung imprisonment, o di ba, <laughs> mga Q. So, kaya sana bago tayo mag-comment, bago tayo umutos, isipin nyo naman muna yung kapakanan ng inuutosan ninyo, mga Q. Kasi okay yan sa inyo eh, kasi wala namang mangyayari sa inyo kasi umuutos lang naman kayo. Ayan, eh paano pag yung utos niyo sinunod nung inuutosan ninyo, tapos nagkamali siya, ayan, hindi rin siya nag-isip, o di at napahamak siya, o sino yung kawawa? Siyempre yung inuutosan ninyo. So, yun lang mga Q, maraming maraming salamat po. At patuloy po tayo magdasal guys. Yun lang naman talaga yung kaya nating itulong sa mga panahong ito. Ayan, yung pagdadasal natin, mga Q. So, ingat po kayo palagi at God bless po sa ating lahat. Yan, tiwala lang po sa Panginoon. Trust the process.